Paano napaiyak ng Korean drama na ito ang milyong tao sa takilya? Maniniwala ka ba na ang kasuklam-suklam na pangyayaring ito ay hango sa totoong buhay? Simulan na natin agad sa pag-subscribe sa ating channel. Shoutout muna kay na Ed2025 at Someday1252 na nag-comment ng movie recap na ito. Sa isang simpleng lugar, nakatayo ang tindahan ng pamilya ni Hope kung saan din sila nakatira. Unang pinakita ang nanay niya na si Mihe na nagmamadaling umalis papunta sa PTA meeting nila. Si Dongho naman, ang tatay ni Hope, ay abalang nagtatrabaho kasama ang kaibigan at manager niya na si Guangsik. Masayang nagkakainan ang mga kaibigan ni Mihe at pagkatapos nito ay siya pa ang pinabayad. Naiwan sila ng asawa ni Guangsik na si Miran. Halos maubos na ang kanyang pera. Napagkwentuhan nila ang tungkol sa pagbubuntis ni Mihe dahil hindi niya pa sinasabi ito sa asawa niya kahit 5 months na ito. Samantala, si Guangsik at Dongho naman ay nag-aasarang kumakain habang halos wala nang natirang ulam para sa kanila at nakuha pa ito ni Donghoon at wala na para sa manager niya. Gayunpaman, nakita ang matalik nilang pagkakaibigan. Sa eskwelahan naman ay makikita si Hope at ang cute na alitan nila ni Yong-suk, na anak ni Guangsik at Miran. Nag-aalitan sila maski sa pag-uwi at sinasabi ni Hope na malaki daw ang mukha ni Yong-suk. Sa gabi naman, abala si Mihe sa paghanda ng hapunan nila habang nahihirapan si Hope na sagutan ang assignment niya. Nanonood naman ng baseball at aliw na aliw si Donghoon. Makikita ang simple pero masaya nilang pagsasama bilang pamilya. Kinabukasan ay papasok na ulit si Hope sa school at naghahanda na ito habang kumakanta ng paborito niyang cartoon monkey na si Cocomong. Si Yong-suk naman ay tinutukso ni Mihe na hinihintay si Hope pero umalis na ito kasama ang mga kaibigan niya. Biglang umulan at nagsitakbuhan ang mga bata. Si Hope naman ay naiwang naglalakad at nagpayong. Sa kanyang paglalakad, may isang lalaki na humarang sa kanya. Katakataka man pero gusto daw nitong makisilong sa payong ni Hope.
우산에 본 거 썼네. 아저씨 우산 좀 씌워줄래?
Habang abala ang mga magulang niya sa pagtatrabaho, may kalunos-lunos na nangyari na pala. Nagkalat ang mga gamit ni Hope, nabugbog at duguan siyang ginahasa ng lalaki. Kumalat ang balita agad at dinala agad sa ospital si Hope sa grabe ng tinamo nito. Agad na pinuntahan ito ng mga magulang nang tinawagan ito. Si Hope na mismo ang tumawag sa 911 dahil iniisip nitong baka busy ang mga magulang niya.
상으로는 직장부터 대장 맨 윗부분까지 다발성 천공과 일부를 절제해야 대장과 소장의 일부를
Pagdating sa ospital, sinabi ng doktor na kailangan na agad operahan si Hope sa tindi ng sugat at pagdurugo ng kanyang anus, ari at internal organs nito at maaaring ikamatay ni Hope kung hindi ito aaksyonan.
하겠지만 혹시라도 대장
Di maipinta ang mukha ni Donghoon nang makita ang sinapit ng anak.
상으로는 직장부터 대장 맨 윗부분까지.
Si Mihe naman ay halos himatayin sa iyak at di lubos maisip ang ginawa sa anak niya. Sinabi ng pulis na huwag silang mag-alala dahil huhulihin nila ang salarin sa lalong madaling panahon.
현장 감식 결과가 곧 나올 겁니다. 꼭 찾아낼 테니까 너무 염려하지 마십시오.
Sobrang iyak ni Mihe at sinisisi niya ang kanyang sarili dahil hindi niya sinamahan ang anak sa mga oras na yon. Pinatawag agad sila ng surgeon at humingi ng permiso na kailangan tanggalin ang anus at large intestine ni Hope dahil kung hindi ay mamamatay ito.
지금 열었는데
Lalagyan na lang daw ito ng artificial anus. Grabe man ang iyak ni Dong-hoon sa awa sa anak niya. Pumayag na lang ito at sinabihan ng doktor basta iligtas ang anak niya. Matapos ang ilang oras, natapos na ang operasyon at maaari nang lapitan si Hope. Di kayang tingnan ni Mihe ang anak niya sa tindi ng nararamdaman nito. Pumasok naman ang papa niya at kinausap ang anak na huwag mag-alala at magpagaling lang ito.
왔나?
그래. 의사 선생님이 우리 소원이 괜찮다고 하시네.
아빠야, 회사는?
회사? 벌써 갔다 왔지.
엄마야, 아빠야, 바쁠 것 같고,
잘했다. 누구 닮아 이리 똑똑하노?
아까 주머니 많이 딸린 조금 그냥 일로.
소원아, 그런 거는 나중에 이야기하자. 알았지?
Hirap man magsalita si Hope, ay pinilit nito. Ibig nitong mahuli ang gumawa nito sa kanya. Di kinaya ni Dong-hoon ang sobrang bigat ng nararamdaman niya at lumabas na ito. Samantala, nakuha na ng otoridad ang fingerprints ng rapist at may mga sospek na sila. Agad na pinuntahan ito ni Dong-hoon sa pagkagusto niyang mahuli agad ang gumawa nito at nagwala ito sa presinto. Sinabi ng pulis na hindi pa nila ito mahuhuli dahil kailangan pa ng mahabang investigasyon, maliban na lang kung itukoy ni Hope mismo.
아직 증거가 충분치 않아요. 그저 피해자가
Subalit, di pa ata siya pwede kasi may trauma pa ang
진술이요.
범인을 지목만 해주면 증거.
bata. Labag man sa kalooban ng nanay nito, pero inisip ni Dong-hoon na nararapat lang na mahuli ang salarin at ito rin ang kagustuhan ni Hope. Kinuha nila si Jong Suk, ang therapist na gagawa nito. Binidyohan nila ito para mai-present sa korte. Di makapagsalita si Hope pero malinaw ang isipan nito.
Mabigat sa loob ng mga magulang na gawin ito. Pero pinaturo nila sa bata kung sino ang sospek na gumawa nito sa kanya sa mga larawan ng sospek. Tinuro ito ni Hope at napaluha sa bigat ng trauma, lalo't bata pa lamang siya.
뭘 보고 이 아저씨.
Umaksyon agad ang pulis at inaresto ang sospek. Samantala, kinailangan nang ilipat si Hope sa ward
유기실 안
조금 가고 싶어.
at may makakasama siyang ibang mga pasyente.
그 동네에 성폭행 일어났.
Nabalitaan ni Dong-hoon na nahuli na ang sospek at pinuntahan niya agad ito. Dinumog ng mga reporter ang presinto at gustong makunan ang sospek ng krimen. Nakisiksikan si Dong-hoon subalit di siya pinapasok ng pulis dahil hindi pa pwedeng makita ang kriminal. Kumalat agad ang balita sa TV at pinaghahanap ng media ang sospek at ang biktima ng krimen. Agad na inagapan at kinuha ni Dong-hoon si Hope para ilayo ito sa mga tao at para maprotektahan si Hope sa media. Pagkalipat sa kwarto, nagsisigaw si Hope dahil may trauma pa pala ito. Ayaw niyang makita ang papa niya at kahit sino mang lalaki. Samantala, si Mihe naman ay nahimatay dahil nagdadalang tao ito at nalaman na ito ng asawa niya at naging emosyonal. Ngayon, dalawa na silang nakaratay sa ospital. Gumawa ng paraan si Dong-hoon na malapitan ang anak niya sa paraan na hindi siya nito makikilala.
엄마 뱃속 당분간 자주
Pero nabigo siya.
뭐 하시는 거예요?
Nahihiya man humingi ng tulong si Dong-hoon ay tumawag na ito kay Guangsik. Nagsabi itong huwag siyang mahihiya dahil may natitira pa naman siyang pera at sila-sila lang naman ang magtutulungan. Si Mira naman ay dinalaw si Mihe at nagdala ng tulong at makakain.
아무것도 못 먹지. 멀리서 보기만 하고 갔다 이가.
Kung ramdam mo ang pag-ibigan sa komunidad nila, ay pindutin mo naman ang subscribe button and let's spread the love. Dumating ang unang paglilitis.
목을 졸라 질식시킨 후에 피해 등교하는 피해자 9살짜리 여아를 학교 근처.
Di makakilos si Dong-hoon sa bigat ng loob niya, habang ang rapist naman ay sinasabing wala siyang maalala dahil
피고인은 지난 7월 19일.
하루 종일 일하고 전혀 기억이 나지 않습니다.
lasing daw siya ng panahong iyon at hindi niya alam ang pinaparatang sa kanya.
9월 25일 화요일 오후 3시.
Pansamantalang inihinto ito para makahanap pa ng mas matibay na ebidensya.
Di nakatiis si Guangsik at nagwala ito at pinagsisigawan ang kriminal. Sa ospital naman ay makikita ang suporta sa paggaling ni Hope at nag-costume sila ng Kokomong na paborito ni Hope para mapasaya ito.
중간 놓치는
재판을
Nagbayad man sila ng medyo malaki sa pagrenta sa mascot, pero nang humirit pa si Donghun na rentahan pa ulit ito ng isa pang araw, tila naawa na sila at binigay na lang ito sa kanya.
하루 대여하는데 얼마입니까? 예, 진짜입니다.
Nakwento ni Jong-suk na siya rin ay parehong kaso ni Mihe.
이렇게 보시다시피
Na-rape ang anak at kalaunan ay nagpakamatay ito. Di niya rin ito kinaya at tumalon siya sa tulay, kaya napilay siya.
잠은
Ayaw niyang mangyari yon kay Hope at gagawin niya ang lahat para sa bata.
잘 자요. 예정일이 잠은 잘 자요?
Samantala, si Dongho naman ay bumisita na agad kay Hope gamit ang costume para makalapit ito. Natuwa naman si Hope at niyakap ito. Nagsimula na ang therapy ni Hope at nasabi niyang gusto na niyang bumalik talaga sa school.
예전부터 아줌마가 질문을
Subalit nahihiya pa ito sa mga sasabihin at iisipin ng kaklase niya. Ayaw niya rin sa nangyari dahil dahil sa kanya, malaki ang ginagastos ng magulang niya at di sila makapagtrabaho.
학교에 갈 수 있어요?
Gusto niya ring makasama ang magiging kapatid niya, subalit nag-aalala ito sa sakit niya.
동생 태어나면 안아주고 그래야 되는데 그 친구 안아줬다가
Medyo nawawalan din daw siya ng pag-asa sa buhay dahil sa nangyari. Samantalang si Yongsuk naman ay nalulungkot at namimiss na niya si Hope. Ang mga kaibigan naman nila ay kusang nagtulong-tulong para sa mga gastusin nila. Nagtulong-tulong din ang mga kaklase ni Hope na makasabay siya sa school samantalang nagpapagaling ito.
마음에 걸리고.
Nilinis din ni Miran ang bahay nila. Lumipas ang maraming linggo at pwede nang umuwi si Hope. Pero hindi pa rin ito komportableng makita ang papa niya kaya laging gumagawa ng paraan ito. Pagdating sa bahay, natuwa sila nang makita ang effort ng komunidad sa kanila. Si Yongsuk naman ay bumisita agad at umiyak at sinisisi ang sarili. Kung hinintay niya lang daw sana si Hope ng araw na iyon, ay di yun nangyari. Ang cute ng pag-iyak nito at natuwa naman si Donghun at niyakap ito. Pumasok na ulit si Hope sa school kahit medyo may trauma pa ito sa nangyari. Suportado naman siya ng mga kaibigan niya at pag nalulungkot siya ay andyan si Kokomong para magpasaya sa kanya. Makikita ang malaking sakripisyo ni Donghun para sa anak niya at inaalala niya ito araw at gabi kahit kulang siya sa tulog.
일이 생기면 바로 연락 좀 주이소. 배변 주머니가 죄송하게 됐습니다.
Nagsimulang bumalik ang dating buhay ni Hope.
아침에 소원이가
Salamat sa tulong ni Yongsuk at ng mga kaibigan niya.
소원이가.
Patuloy pa rin ang pagsunod ng mascot sa kanya at di na ito nakatiis at tinanong
아니,
kung ito ang papa niya.
아빠야, 아까. 내 때문에 내가 아빠야를 탑재.
Grabe man ang init pero tinitiis niya ito, alang-alang na mapasaya ang anak niya. Nilapitan na ito ni Hope at sa wakas ay okay na sa kanyang makasama ang papa niya.
지랄한다 지랄해. 니 어디서 뭐?
Napaluha ang mag-asawa sa tuwa. Kalaunan, natanggap nila ang sulat galing sa korte na nagsasabing hindi sapat ang video ni Hope at kailangan na daw tumistigo ni
저쪽에서 애기 정신과 진료 기록
왜 또 법정에 나와서 진술해야 되나?
Hope sa korte dahil kung hindi, maaaring
이건
기억이 안 난다고 탄원서까지 내가.
mabawasan ang hatol sa rapist. Nakausap ni Dong-hoon ang rapist at tinatanggi nito ang krimen at
세 번이나 냈다고요.
글쎄, 제가 그게 기억이 없거든요.
nawawala daw siya sa sarili pag nakainom. Sa una ay parang nagsisisi ito at tinanong si Dong-hoon baka pwedeng idaan na lang sa usapan ito para makalaya siya kaagad at makabayad pa sa kanila.
혹시 합의하러 오셨어요? 제가 진짜 그런 짓을 했으면 죽어 마땅하지. 혹시 합의하러 오셨습니까? 되바라진 게 누굴 닮았나 해도 합의할 수 있으면 얼마나 좋습니까? 그게 그렇지 않습니까?
니 거기 갈지. 내 딸 알지? 내가 이대로 가만히 있을 것 같으나?
반말하지 마세요. 바라진 게 누굴 닮았나 했더니 이제 보니 아빠를 닮았네. 현명하게 잘 생각하세요. 내가 언제까지 여기 있을 것 같으세요? 언젠가는 나갑니다.
Di natiis ni Dong-hoon at nagwala ito sa galit sa inasal ng rapist na di man lang nagsisisi sa ginawa nito.
Nasabi ni Dong-hoon sa asawa niya na kung sakali daw na di mabigyan ng tamang hustisya si Hope, baka siya mismo ang makapatay sa rapist
되나 그게? 8, 9년
들어놓은 거예요.
pag nagkaroon siya ng pagkakataon.
무슨 거?
Narinig ito ni Hope at napaiyak. Dumating na ang huling paglilitis para sa desisyon ng korte.
임소원 양은 영상 진술 신빙성에
Tumistigo na si Hope at pinaturo ulit sa kanya kung sino ang kriminal. Tinanong din siya ng abogado ng kalaban kung amoy alak daw ito.
담배 냄새 나지 않았니?
Lumabas na ang rapist at patuloy pa ring itinatanggi nito ang krimen at tila nagmamaang-maangan na
나 거기 간 적이 없는데.
죄를 인정하십니까?
wala siyang maalala.
너무 억울합니다.
Dumating na ang huling hatol at dahil sa claim ng rapist, nabawasan ang parusa nito sa 12 years imprisonment na lang at wala ding compensation sa biktima.
피고인 최종수 징역 12년 성폭력 범죄에 처벌되는 피고인에 대한 그리고 피해자의 배상 신청은 공개 정보를
Nagkagulo ang mga tao at makikita ang sama ng loob ni Dong-hoon at
정보통신망을 이용하여 공개한다.
야 있고 아빠도 있고.
Mihe. Tumayo si Dong-hoon at papalapit ito sa kriminal. Kumuha ito ng matigas na bagay at tila sasaktan ng kriminal nang biglang lumipas ang panahon, nanganak na si Mihe.
그럼 남자는 머리가 커야 된다.
그래, 임소망.
Mahirap man ang pinagdaanan ay pinipilit niyang mamuhay ng normal at magkaroon ng pag-asa.
친구들이 내를 2교시만 마치고 제일 걱정이다. 내가
Para na rin sa nakababata niyang kapatid.
태어나길 잘했다.
Dito na nagtatapos ang kwento ni Hope. May mga bagay talaga na hindi natin makokontrol sa mundo at kailangan na lang nating ipagpasa Diyos ito. Sa tingin mo, tama lang ba ang hatol sa kriminal? Ilang taon ba dapat siyang makulong? I-comment mo nga sa ibaba. Kung nagustuhan mo to, huwag kalimutang i-like ang video. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga magagandang kwento. Kung may pelikula kang gusto mong i-rewind namin, i-comment mo lang sa baba at kami na ang bahala sa'yo. Dito sa PS Rewind, hindi lang basta magandang kwento. Matututo ka ng aral nang hindi masasayang ang oras mo. Salamat sa panonood. Ako si Raven at kita tayo sa next video.